Hindi pwedeng feelings lang. Pag nakita mong nagkamali na siya, dun papasok yung commitment. Dapat nandoon yun sa relasyon para magtagal. Pero kapag ang batayan mo is yung commitment ninyo sa isa't isa, sigurado akong kaya ninyong pagtagumpayan lahat ng mga pagsubok in your relationship. Maraming mga pagsubok kayong pagdadaanan. And in those challenges in relationship, you will face a lot of dilemma at mararamdaman mo sa mga oras na yun na parang hindi ka niya mahal. Pero sa mga oras na parang hindi ka niya mahal, dun mo dapat mas iparamdam yung commitment mo sa kanya. Kasi yun yung mga oras na kinakailangan pumasok yung commitment sa isang relasyon when the feelings are gone. Kapag nakita mo nang hindi na siya kamahal-mahal, dun papasok yung commitment. Hindi pwedeng feelings lang. Kapag nakita mong nagkamali na siya, dun papasok yung commitment. Dapat nandoon yun sa relasyon para magtagal. Kapag nakita mo na parang nagkamali yung relationship ninyo, maraming mga rough edges na pinagdaanan, ipasok niyo yung salitang commitment sa relasyon. Na hindi, kahit anong mangyari, kahit anong pagsubok ang ating pagdaanan, kahit ano pang mga sabihin ng ibang tao, and even if the feelings are gone, I will stay committed to this person because loving and staying in a relationship is a choice.